Nagpupuksaan yung prosecution at saka yung defense team ni Duterte sa ICC habang papalapit tayo ng papalapit sa hearing niya sa September 23. To backtrack, dalawa yung pending request ni Duterte sa ICC. Yung isa ay yung ibasura ng buo yung kaso dahil daw sa kawalan ng jurisdiction, at yung pangalawa, yung pansamantala siyang palayain sa country A na hindi pa rin niya sinasabi kung ano hanggang ngayon. Pero meron tayong konting idea kung ano yun, pero i-report na lang namin kung 100% confirmed na. Sabi ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman sa request, nagkasundo na sila ng prosecution na hindi sila kukontra sa hiling na interim release. Ito na yung puksaan. Sabi kasi ng prosecution, never daw silang pumayag na sa country A yung paglalagyan ni Duterte. Payag lang daw sila sa interim release kung sa country B and country B only. Kaya ang posisyon ng prosecution, strongly opposed sa interim release ni Duterte. Ayan tuloy, napagbintangan na namang fake news ang kampo ni Duterte. Dagdag pa ng prosecution, obvious naman daw na flight risk si Duterte dahil hindi niya nga kinikilala ang ICC at sinasabi niya na kinidnap lang daw siya papunta sa The Hague. Ang flight risk ay isa sa tatlong factor kung papayagan o hindi papayagan ng interim release. Kaya itong si Kaufman, nag-file ulit, gustong sumagot. Sinasabi niya na malinaw daw sa naging usapan nila ng prosecution na basta kasing istrikto ng terms and conditions sa country B na preferred ng prosecution ay pwede rin itong i-release sa country A na preferred ng Duterte camp. Sabi pa ni Kaufman, hindi mo naman daw pwedeng gamitin laban kay Duterte yung mga statement ng dating Pangulo laban sa ICC. Sabi ng abogado, kaya niya daw patunayan na illegal yung pag-aresto kay Duterte. Paano? Gusto niyang isubmit yung committee report ni Senator Imee Marcos. Nagkita na rin sa The Hague si Senator Imee Marcos at si Nicholas Kaufman. Hindi nagpapigil yung prosecution at sumagot pa ulit. At dito medyo maanghang na yung mga binitawan nilang salita. Sabi nila napakalinaw daw ng kondisyon na isinet nila at parang naiintindihan naman daw ni Kaufman nung nag-uusap sila. Kahit daw balikan mo lahat ng pag-uusap nila, hindi daw nila mahanapan ng rason kung bakit umasa o nag-expect si Kaufman na papayag ang prosecution sa gusto nilang mangyari. Nasa The Hague ulit ngayon si Vice President Sara Duterte at sinabi niyang kaya niyang patunayan na ang ilan sa mga witness laban sa kanyang tatay ay pinilit lang. Hindi niya sinasabi kung ano yung basehan nila. Basta ang alam natin, unti-unti nang nalalaman ni Duterte kung ano yung mga ebidensya laban sa kanya ng prosecution. Kasama kasi sa proseso ng ICC ang tinatawag na disclosure of evidence o yung gradual na pag-turnover ng prosecution sa kanila yung mga gagamitin na ebidensya.
Redacted ang marami sa mga ito kaya hindi pa natin alam at this point kung sino o ano yung mga ebidensya. But we know once again na may kinalaman ito sa Davao Death Squad nung mayor si Duterte sa Davao City at sa drug war nung pangulo naman siya. Kasama dito yung mga natokhang sa mga barangay at pati yung mga high-value target na pinangalan ng drug lord ni Duterte pero biglang namamatay sa police raid. Ito yung summary ng nangyayari sa The Hague. You can always read the dozens worth of filings na naka-upload sa website ng ICC. But if you want a quick summary, just tune in to Rappler and you can download the Rappler app to continue the conversation.